Hai <laughs> <Hi> guys. <laughs>

Nagkita nila nilapik ang sako. Lush on mo! Kasi may mini sanong pero hindi na obvious. Tama na! Oh my god! Oh my god! Ito <laughs> so yung lang ko. Ito yung balga lang <laughs> <So bong> ko. Balga? Gaga, ano na, light na, light. Alam mo, may sila ba? Ano yung bugs? Bugs. Ako naman. Iyan <o>. naman, oh. <laughs> Sana'y pag-ibig. Pasibo no, lang. Pasibo lang. Pasibo lang. Ito na ayaga, Ay. Ay. Okay, Ay, naman. ka. gila Okay, magiging masamang. Ang mga na gila nga. Ang mga na gila nga. Gila nga. Gila nga. Gila nga. Ay, magiging masamang. Ay, magiging masamang. Ang mga na na ito pa! Y60. Ay, na din Olo-olo! It's mermaid. It's mermaid. Binigyan si Sirelle. Dahil, di ba na-die? Guys, tanawa nyo na. Bakit wala kang makita lang? Hey, Iyan, guys. Mas mula I-close pa ako para makasdan mo. Close nice. na. Eh, pagkita mo braga. Hindi po yan. bastos mo po. Pagkita mo. Pagkita mo braga. Ang bastos yun po talaga. Oto, dahil pa lang

Don't underestimate my skills. Gaganapin na daw ay brief reveal din <laughs> so, uh, yes, yes. nga rin. Pantino. eh. Yes, talaga. Ay, bot ah. Tatlo na ah. Nag-doctrining. Tama nila dumang garaan Bukas po ah. Bukas po ah. 12 brats. Ang tiktokon, man may isip niya pa yan. Hello. Bungo, doon. Ang mga likod mo nga, purop yung god na na. Um, um, <laughs>

Hi, um, I'm Jasmuja Jaliflor, your mascarina candidate number 12. Okay, ma'am. Are you ready to be one of the best candidates in Miss Mascara 2025? To be honest, I've been preparing for this for almost two months, and I can say that all the hard works and dedication for this competition, I can say that I'm very ready to, to snatch the crown. Oh, really? Go bago!

it was it's very wild, free. It's very eye-opening for everyone. Yes. How it's you can say that for us that we are living in a province in the west of Sevental. Yes. And the life there is very <laughs> poor and it's sad. Poor and sad, and I've always taught Not myself to that find. I need to work harder. No, to find <laughs> <laughs> that buy is the best. Thing. <laughs> <laughs> that I. Need.

Lamin ka orange, oh, sa to na. Uy, <laughs> ka santo ba yun ulit? Kaya tap. <laughs> uh, ako Amis niya. Ang gusto ko pala yun. Santo, <laughs> tayo nga ka. O sporty. mo ko. Ano kaya ga. Go kaya ga. Kontrabida, kaya ga. <laughs> Oh, oh, ay, salamat po. Mala mo ba, matagal lang itang hinihintan. Hindi, ibang Kung mo kinakasin. Ay, ganun po, ay, malaman ko. At kung ako, umihintay

Sana ang, lagi pindin <laughs> <laughs> okay, yung bag siyempre ang girls ang gising ni girls mo mga salapi na balik sa Ang alatim alafen we're going home we're going home up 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 up